Nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, sapilitang pinagsama ang mga pamayanan sa mga pueblo. Dahil dito, kinailangan ng iba't ibang makabagong paraan ng pagkuha at pamamahagi ng malinis na tubig upang punan ang pangangailangan ng mga tao. Umasa ang mga tao sa mga agwador na binayaran upang maghatid ng tubig mula sa mga malilinis na batis. Nag-ipon din ang ilang mga kabahayan ng tubig ulan at ang ilan naman ay may kanya-kanyang balon. Upang linisin ang naipong tubig, ito ay pinakuluan at sinala. Sa Maynila, kabisera ng pamahalaang kolonyal ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang naging pangunahing pinagkunan ng tubig ay ang Ilog Pasig. Sa pagdami ng mga tao sa lungsod, tumaas ang pangangailangan ng malinis na tubig. Pinalubha pa ang suliraning ito ng polusyon sa ilog at ang paglaganap ng mga sakit tulad ng kolera. Masyadong mahal ang presyo ng tubig para sa mga mahihirap. Kadalasan, napipilitan silang gumamit ng anuman ang mayroon. Nagdulot ito ng higit pang problema sa kalaunan. Ito ang suliraning hinangad na lutasin ng pamahalaang kolonyal ng Espanya. Matapos ang ilang mga pag-aaral, sinimulang itayo ang isang malawakang sistema ng patubigan noong eighteen seventy-eight. Dinisenyo ito ni Genaro Palacios na kilala rin sa pagdidisenyo ng simbahan ng San Sebastian sa Quiapo, Maynila, ang katangi-tanging bakal na simbahan sa Asya. Pinili bilang pagkukunan ng tubig ang Ilog San Mateo dahil sa ganda ng kalidad nito. Hinigop ang tubig mula sa Santolan papunta sa imbakan ng tubig sa San Juan del Monte. Tinawag ang imbakan na ito bilang El Deposito. Si Palacios mismo ang pumili ng pook kung saan itinayo ang El Deposito. Pinili ang San Juan dahil sa akma nitong layo mula sa Santolan at Maynila. Kinailangan ding sapat ang taas ng lugar upang mapadaloy ang tubig sa iba't ibang lugar sa Maynila. Tumagal ang konstruksyon hanggang eighteen eighty-two kung kailan binuksan ang mga unang fountain. Kabilang rito ang espesyal na Carriedo Fountain na ipinangalan bilang parangal kay Francisco Carriedo y Peredo na naglaan ng pondo noong Nobyembre seventeen thirty-three upang maitayo ang patubigan.